Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa sa Panginoon. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ano nga ba ang karunungan na galing sa Diyos? Ano nga ba ang karunungan na makalangit, no? Alam niyo mga ginigiliw, ang karunungan na galing sa Diyos ay mapagpakumbaba. Sinasabi niya po dito sa Santiago, no? Uh, tres, trese. Sino sa inyo ang marunong at nakakaunawa? Sabi niya po dito. Ipakita niya ito sa pamamagitan ng wastong pamumuhay na bunga ng kapakumbabaan at karunungan. Sabi niya po, mga ginigiliw. Ang tunay daw na karunungan, mga ginigiliw, ayon sa salita ng Panginoon, ay makikita ito sa wastong pamumuhay. No? Makikita mo ito sa bunga ng pamumuhay ng isang tao, sa kanyang pamilya, kung paano niya iniingatan ang kanyang pamilya, mga ginigiliw, no? Kung paano uh, yung isang pamilya ay namumuhay ayon sa salita ng Panginoon, mga ginigiliw, kung paano dinadala ng ama at ang kanyang ina, no? Kung paano dinadala ng ama ang kanyang pamilya papunta sa ating Panginoong Hesukristo. Yun po ang tunay na karunungan na may wastong pamumuhay. At pangalawa, may bunga ng kapakumbabaan, no? Yung may pagpapakumbaba na tinitignan mo palagi ang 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 kapwa mo, yung kapakanan ng kapwa mo, nagpaparaya ka, mga ginigiliw. Yun ang isang uh, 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 karunungan na galing sa Panginoon, mga ginigiliw. Pero ang tao, mga ginigiliw, no, uh, hindi ito makikita sa pamamagitan ng, ng, ng natapos natin yung taas ng pinag-aralan ng isang tao, mga ginigiliw. Hindi po yun karunungan, kundi yun ay uh, galing sa mundo, mga ginigiliw. That is just a knowledge. Magkaiba po ang knowledge at saka wisdom, mga ginigiliw, no? Kaya makikita po natin ito sa wastong pamumuhay, kapakumbabaan at karunungan, sabi niya po, mga ginigiliw. Pero ang tao, gustong-gusto nila ang recognition. Ito ang gustong-gusto ng tao, uh, yung appetite of ego, mga ginigiliw, no? They wanted yung, yung place of honor, yun ang gustong-gusto na, na pinupuntahan ng tao, yung, yung place of honor, yung recognition, yung nakikilala sila, mga ginigiliw. Hindi po yun ang tunay na karunungan, kundi yun lamang ay kaalaman na galing sa mundo, mga kapatid. Kasi ang, ang, ang karunungan na galing sa Diyos, katulad po ng sinasabi ng salita ng Panginoon, ay nagsisimula po ito sa pagkatakot sa Panginoon. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, sabi niya po, mga ginigiliw. So dito, uh, um, ang sabi ng Panginoon, no, ang, ang karunungan na galing sa langit, no, mula sa langit, una sa lahat ay malinis. Malinis, mapayapa, maamo, puno ng awa at namumunga ng mabubuting gawa, no? At hindi uh, mapagkunwari, hindi nagtatangi, no? Uh, namumunga ito ng katuwiran na binhi ng kapayapaan, itinanim ng taong maibigin sa kapayapaan, mga ginigiliw. So yun po yung mga katangian ng uh, karunungan, mga ginigiliw, na galing sa langit, no? Na malinis, mapayapa, no? Sabi niya po dito sa Santiago tres disisiyete, no? Mapagbigay, puno ng awa, masaganang namumunga ng mabubuting gawa, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari, namumunga ng katuwiran ang binhi ng kapayapaang itinatanim ng taong maibigin sa kapayapaan, mga ginigiliw. So yun po yung mga karunungan na galing sa Diyos, karunungan na galing sa salita ng Panginoon, mga ginigiliw. Hindi po yung, yung, yung taas ng pinag-aralan ng isang tao. Walang silbi na napakataas ang pinag-aralan natin kung wala naman yung mga katangian na ito na sinasabi ng salita ng Panginoon. Hindi tayo marunong magmahal, hindi malinis, 'di ba? May pagyayabang. No, hindi po 'yon, mga kapatid. Ang karunungan ay may pagpapakumbaba at wastong pamumuhay ng isang tao. Makikita mo ito, makikita mo ang ebidensya sa pamumuhay ng isang tao, mga ginigiliw, ang tunay na karunungan, mga ginigiliw. So I hope you are being encouraged muli sa salita ng Panginoon sa umagang ito, mga ginigiliw, at sa lahat po ng tumatangkilik ng gawain na ito ng Panginoon. I-share po natin ito, mga ginigiliw, upang sa ganon ay marami pa pong makakakilala sa ating Panginoong Hesukristo. God bless everyone. God bless po.